Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngayon, idadako na tayo sa Suratul Ikhlas, ang sura na kadalisayan. Ang sura na ito, mga kapatid, Masya Allah, ito ay one-third ng Quran. One-third ng Quran. Kasi nahati kasi ang Quran sa tatlo. Ang Ikhlas ay tungkol sa akida, tungkol sa tauhid. Tatlong hati kasi ang Quran. Tungkol sa batas, tungkol sa kwento, at tungkol sa tauhid. Ika nga, parang tatlong subject ang nilalaman ng Quran. Tungkol sa tauhid o akida, tungkol sa fiqh o ahkam, at tungkol sa qasas o mga kwento. So nahati sa tatlo. Kaya naman, ang sino man na basahin niya ang Suratul Ikhlas, ay para niyang binasa ang one-third ng Quran. At pag tatlong beses mong binasa ang Suratul Ikhlas, ay gagantimpalaan ka ng Allah na para mo binasa ang buong Quran. Pero hindi sapat yun, na hindi, hindi mo nababasahin ang Quran. Gantimpala lang po yun, mga kapatid. Katulad ng pag nagsala ka sa Kaaba, one hundred thousand ang gantimpala mo doon. Halangan hindi ka na magsala dahil gina, may gantimpala ka ng one hundred thousand na sala. Hindi. Gantimpala lang yun. Hindi siya sapat na, kumbaga pa, hindi mo na kailangan basahin ang Quran. Kaya dito, alam niyo po, ang, ang sura na ito, pag tayo po ay nagdada'wa, sapat na ito para ipaliwanag mo sa hindi Muslim kung sino ang Allah. Kasi ang sura na ito ay nagbibigay po ng katangian kung sino ba talaga ang Diyos na dapat sambahin sa sura na ito. Kaya kung gusto mong ipaliwanag ang tunay na katangian ng Allah, ay mababasa sa Suratul Ikhlas. Kaya Propeta sallallahu alaihi wasallam tinanong siya, sino bang Allah? Sino ba yung Diyos na sinasamba mo? Ito ang paliwanag kung sino ang Allah. Dito mo basahin sa hindi Muslim na yan kung ano ba at sino ba ang Allah dito sa Suratul Ikhlas, ang kadalisayan. Na, ibig sabihin, one hundred percent sa Allah ka lang mag-aalay ng pagsamba mo. Sabi ng Allah,
بسم الله الرحمن الرحيم.
sa ngalan ng Allah, ang pinakamahabagin at ang pinakamaawain. Sabi ng Allah,
قل هو الله أحد.
sabihin mo ya Muhammad na ang Allah ay nag-iisa lang. Ibig sabihin niya Muhammad, pagtatanungin ka nila Muhammad kung sino ang Allah, isa lang niya. Wala siyang kasama. Wala siyang kasama sa paglikha. Wala siyang kasama sa pagkapanginoon. Wala siyang kasama sa pagsamba. Ang lahat ng pagsamba ay para lang sa Kanya. Aali ka ng pagsam, pag, pagsamba, pagsujud, pagpapatirapa, pagkatay, sa Kanya lang. Wala siyang, wala siyang katambal dito. Kaya sabihin mo, Muhammad, Qul huwallahu ahad. Sabihin mo, Muhammad, na ang Allah ay isa lang. Wala siyang kasama. Pagkatapos na siya ay nag-iisa lang,
الله الصمد.
pangalawang katangian ng Allah, wala siyang pangangailangan. Allahu Samad. Hindi nangangailangan ng Allah. Hindi niya kailangan ng tulong, hindi niya kailangan matulog, hindi niya kailangan kumain, wala siyang pangangailangan.
Hindi ka niya kailangan. Ang Allah subhanahu wa ta'ala, ang pag, ikaw ba, kailangan ka ba ng Allah pag magmuslim ka, ikaw na Kristiyano? Hindi. Ikaw ang nangangailangan ng kaligtasan. Ang Allah, hindi ka kailangan ng Allah. Hindi kailangan ng Allah magmuslim ka, pero ikaw ang nangangailangan sa gabay ng Allah, ikaw ang nangangailangan na magmuslim. Kaya ang Allah subhanahu wa ta'ala, Allahu Samad, walang pangangailangan ng Allah. Tayo ang nangangailangan sa Kanya. Kasi kung ang di sinasamba mo na yan ay nangangailangan, gagawan mo pa ng rebulto, mag-aalay ka pa ng pagkain sa Kanya, ay hindi, na, hindi Diyos yan. Natutulog, hindi Diyos yan. Kasi nangangailangan. Pangatlong katangian niya,
لم يلد ولم يولد.
hindi siya nagkaanak at hindi pinanganak. Hindi si Jesus yan. Si Jesus, si Isa alayhi salam, ipinanganak. Ang Allah subhanahu wa ta'ala hindi nagkaanak. Ibig sabihin, hindi siya ama. Walam yulad, hindi ipinanganak. Hindi rin siya anak. Kasi nag-iisa lang talaga siya.
ولم يكن له كفوا أحد.
At hindi siya pwedeng ihalintulad sa anuman sa kanyang nilikha. Huwag mong sabihin ng Allah ay katulad ni Jesus, katulad ni Yahweh, katulad ng tao. Wala pong kahalintulad ang Allah. Hindi natutulog, hindi kumakain, at wala pang nakakita sa kanya, at wala siyang kahalintulad. Siya po ay nag-iisang Diyos na karapat-dapat sambahin at walang pangangailangan, nag-iisa lang na tagapaglikha at nagbig-, nagbibigay ng mga pangangailangan natin, hindi nagkaanak at hindi rin po ipinanganak. Siya po ang Allah subhanahu wa ta'ala. Sinamba ng lahat ng mga propeta na siya lamang ang karapat-dapat na sambahin at nilikha kay, naglikha kay Jesus sa pamamagitan ni Birheng Maria at sinamba ni Jesus at ipinag-utos ni Jesus na sambahin ay ang Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya ang tunay na katangian ng Allah ay nandito po sa Suratul Ikhlas. Wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.